Mga anak, alam niyo ba kung bakit importante na ang mga magulang ang mauna sa pagkakaroon ng life and health insurance?
Kasi ang mga magulang ang nag-aalaga sa pamilya at anak.
Kung mayroong insurance ang mga magulang, mas magiging ligtas at handa tayo sa mga hindi inaasahang pangyayari.
Tulad po ng
Critical illness, accident and death, anak.
At hindi lang yon, pwede pa kami makaipon ng pera pang education ninyo at future.
Pero bakit dapat sila mommy and daddy muna?
Oo nga, Daddy. Sabi po ninyo kami ang priority ninyo, di ba?
Kayo ang priority namin, mga anak. Kaya bilang mga magulang, kailangan naming masiguro na kaya naming suportahan ang inyong pangangailangan. Malusog man kami or hindi, andito man kami kasama nyo or hindi na.
Sure kami na maibibigay namin lahat ng needs ninyo kung insured kami. Mahal namin kayo, kaya't handa kaming gawin ang lahat para sa inyo.
And mga anak, pag nagkaroon kami ng extra ni mommy, kayo naman papa-insured namin. Kasi iba pa din kung lahat tayo protektado at handa.
Now, I understand. Much better pala talaga na mauna magpa-insured ang parents and breadwinner. Kasi kung hindi, kawawa naman kami, paano namin matutupad ang dreams namin if may nangyari sa parents namin?
Tama. Parents muna para hindi kawawa ang dependents. And if tayo lang ang insured, wala din tayong means to pay it if walang iniwan ang parents natin for us. Thank you, Mommy and Daddy, for preparing a brighter future for us. Love you.
Get insured now!